Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Simulat sapul ay nauso na sa Pilipinas ang pagkakaroon ng mga pamilyang malalakas ang kapit sa politika. Mga pamilyang sila na lang ang papalit-palit na nakaupo sa pwesto at nagpapatakbo ng lugar sa kanilang nasasakupan. Kahit pa maraming kababayan nila ang nagrereklamo ng kanilang pamamalakad. Pero bakit patuloy pa rin silang nananalo tuwing eleksyon? Ang sagot ay dahil sa pera, armas at tauhan. Pero gaano man katagal na mahawakan nila ang pamamalakad sa kanilang bayan, ay darating at darating din ang panahon na mauubos na ang swerte nila at tuluyan na silang matanggal sa kapangyarihan. Ito ang nakikitang nangyayari ngayon sa isa sa mga kinukonsiderang makapangyarihang pamilya na humawak sa probinsya ng Negros Oriental. Sila ang pamilya Teves. Mula sa kanilang mga ninuno ay hawak na nila ang lugar sa Negros Oriental. Walang may gustong kalabanin ang magkapatid na dating mga miyembro ng Kongreso na sina Arnolfo Teves Junior at Pryde Henry Teves. Kalat na, hindi lang sa kanilang lugar kundi pati na rin sa iba kung gaano kasiga hindi lang ang magkakapatid na Teves, kundi pati na rin ang ilang miyembro ng pamilya nito. twenty twenty-two, nang makaladkad ang pangalan ng anak ni Arnie Teves Junior na si Kurt Matthew Teves, nang kanyang binugbog umano ang gwardya ng isang subdivision, nang sinita ito at hindi papasukin dahil sa walang sticker ang kanyang sasakyan. Bilang ama, ay hindi nakapagtimpi ang dating kongresman na si Arnie Teves Junior sa mga banat sa kanyang anak ng broadcaster na si Ben Tulfo, rason para silang dalawa ang nagkainitan.
Hello, good afternoon, Congressman Arnie Teves. Magandang hapon.
Yes. Go ahead, sir.
Congressman, si Ben Tulfo, live ho tayo sa People's Television Network, P T V four. Congressman, ina-identify ho ng gwardya ng uh, subdivision ata na si Kurt Matthew Teves ng gulpe kasama yung mga security at nakuha ng C C T V na I P, yung itong nag-viral. Binugbog daw at tinuturo yung anak mo ng bugbog, pinaluhod kasama yung mga security niya. Nung uh, tinangkang hindi papasukin ng gwardya, pagkatapos bumaba ata yung anak ninyo, ina-identify niya ng gwardya, sinabi kay ni Court, lalaki sa lalaki, tapos pinagsusuntok na itong gwardya, sir. Nakaabot ho ba sa inyo, sir, itong reklamo?
Ganito na lang, sir, no? Kung, kung they really see it's my son, kasuhan na lang nila. Eh, kung positive naman yung identification, it can always be solved in court. I, I don't know why they're trying to, I don't know why they're trying to um, hype it up on media. Jeff, I, I think it's politically motivated. Di ba kung anak ko talaga yung nakita nila, di kasuhan nila?
Sir, I, I, I don't believe na ito'y politically motivated. This is grave oppression and injustice for small people doing their job as a guard. It's not politically motivated.
Hindi ko sinasabi na yung anak ko nang gulpi. Sinasabi ko lang,
In-identify ho ng gwardiya, sir.
di, di magkaso siya kung in-identify niya.
Eh kaya nga, sir, eh, kaya nga kami lumalapit sa inyo, sir, para sabihin sa inyo, sir, eh, I wanna see kung may accountability ho kayo sa anak ninyo, parang pagsabihan man lang.
Kasuhan niyo. Ano naman kayo ang humaghusga?
Wala eh, tinuturo ho ng gwardiya. Eh, guard, sige, sabihin mo sa tatay ngayon, kausap mo, ito si Congressman Teves, sabihin mo, yan ba si Kurt Matthew ng gulpi sa'yo?
Opo sir, yan po.
Ayan, opo daw, yan. Ilang beses niya paulit-ulit, tinuturo po.
Di magkaso siya.
Would you condone your son?
No, no, it's not that I condone. I'm not saying that it's my son. All I'm saying, if you accuse people, magkaso kayo. Hindi ka naman huwis, ah.
Sir, ganito lang, sir, eh. Pakinggan mo lang.
Eh, you're doing injustice to my son.
Siguro pakinggan. No, no, sir.
You are the one doing injustice to my son.
No, I don't think so.
Akala mo hindi ako nalaman?
Kaya nga ako lumapit sa'yo, sir, bilang magulang eh.
Kaibigan ko si Mon, kaibigan, I mean, kaibigan ko yung anak ni Mon, kaibigan ko si Rafi, isa niyo pang kapatid. Oh, but ang sa akin lang, ganito.
Pero ganito, sir, ano, wala naman akong pakialam kung sinong kaibigan mo sa mga Tulfo, sir. Eh, ibang Tulfo ako, si Bitag ho ako.
No, wala rin ako pakialam, sir, sa ano. Huwag tayo magsalita, no?
Okay, ganito lang, sir, ano, ganito, sir, sir, sir. Let me finish. Makinig ka uli, Arnie Teves, ano? Wala akong pakialam kung congressman ka, kung sino kang talpulano. Pasiga-siga ka pa. Eh, ano ngayon kung kilala mo si Mon? Eh, ano ngayon kung kilala mo si Rafi? Eh, ano ngayon kung kilala mo si Talpulano, si Estas, si Judas? Wala akong pakialam. Ibahin mong Tulfo ako. Ano ngayon? Gagawin mo? Magrareklamo ka?
Kung matapang ka talaga, Ben, magharap tayo. Bakit? Bakit nang iimbita ka na pumunta sa studio mo? Sino ka ba? First, you're not part of the justice system of the Philippines. Wala kang otoridad magpatawag. Hindi ka husgado. Sino ka? Ginagamit mo lang yung tao, yung mga ganitong kaso, para kumita. Papapuntahin mo yung bata, anak ko doon, polygraph, polygraph. O ganito, Ben. Kung talagang matapang ka, magkita tayo. Tayong dalawa, tatay sa tatay, sabi mo, lalaki sa lalaki. Kung gusto mo pa, doon tayo sa Battle of the YouTubers.
There can only be one. The last man standing, alam mo na kung sino yun. Yung hindi naghahamon, ipapakita lang, ide-defense yung sarili. Hindi sa salita. Dito, dito, dito. Hindi ko gagamitin sa yan, pero subukan mo. Subukan mo lang.
Subukan mo sa labas.
Hindi lang si Ben ang nagkaroon ng away noon kay Arnie Teves, kundi pati na rin ang ilang mga kilalang personalidad.
So, Congressman, sino tinutukoy niyong pamago sa ngayon?
Oh. Si Alan. May usapan, di ba? Usapan, usapan. Mas mag-, mas okay pa yung mga sabungero. Walang, walang, walang pinirmahan, hindi pa kilala yung kausap, nagbabayad pa. Siya, si presidente pa yung witness, hindi pa tumutupad sa usapan. Di, siya mo'y namago. Ba't naman ako magdinigosyo illegal? Kaya nga tinawag na illegal yun eh. Kami gumagawa ng batas, sabay magdinegosyo ako ng illegal. Maybe he was talking of twenty-five years ago when I was still a drug addict. Totoo yun, twenty-five years ago. I've been clean for the last twenty-one years. Eh siya, speaker siya, gumagawa siya ng illegal na aksyon. Diba? Alan, wag na tayo mag- magharap tayo kung gusto mo. Oh, harap tayo sa isang T V show, labasan tayo ng budget. Oh, gusto mo professional, professional. Gusto mo suntukan, suntukan tayo, okay lang.
I'm challenging you, Mister Teves. Prove to me na hindi ka nga operator ng Negros. Kasi may mga ebidensya ako. Kaya nga kayo nag-aaway ng gobernador nyo doon. So, ang pag... Huwag mong gagamitin sa akin dahil lalabanan kita.
Make everything simple. Sa mga akusasyon, sa mga claims. Kung meron kang claim, magdala ka ng proof, di ba? It, di ba? Talk, may kasabihan nga, talk is cheap. It's very easy to say, these are your claims. You prove your claims.
Disorganized ba at palaging nababasag ang mga itlog sa inyong bahay? Dahil yan sa walang magandang mapaglagyan. Ito na ang solusyon dyan, kaibigan. Saktong egg dispenser, organisado at madaling itago. Mura lang ito, kaibigan. Kaya iwasan na ang mabasagan. Kumuha ka na nito. Mura lang yan. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. March of twenty twenty-three, dawit ang pangalan ni Arnie Teves sa pagpatumba kay Gobernador Roel Degamo. Sa buwan din na iyon ay sinalakay ng mga taga-C I D G ang ilang propiedad ng pamilya Teves at kagaya ng inaasahan ng kalalabasan ng nasabing raid ay nasakote ang humigit kumulang dalawampu't limang uri ng mga baril at pampasabog. June twenty, twenty twenty-four, timbog si Henry Pryde Teves sa mga taga-C I D G sa Dumaguete City alas otso kinse ng umaga. Kaagad na sinilbi ng mga pulis ang warrant of arrest kay Pryde Teves na inisyo ng Cebu City Regional Trial Court Branch seventy-four dahil sa paglabag umano sa Republic Act one zero one six eight o ang Terrorism Financing Prevention and Suppression Act. Subject si Pryde Teves sa Oplan pagtugis ng C I D G dahil siya umano ay may kagagawan sa ilang panunodas at panghaharas sa probinsya ng Negros Oriental.
Sila rin umano ang nagbibigay suporta pinansyal sa kanilang mga birador sa bawat misyon na kanilang pinapagawa. Matapos mahuli ay kaagad namang nakalaya temporaryo si Pryde Teves dahil sa piyansa nito na nagkakahalaga ng six hundred thousand pesos para sa tatlong counts ng kanyang kaso na mayroong tag two hundred thousand pesos na multa bawat isa. Ayon sa kapulisan, si Pryde Teves daw ang most wanted person sa provincial level, ganun din sa regional level. Hawak nito ang numero unong pwesto, rason para maging prioridad ito na hulihin. Matapos makapagpiyansa ay sinabi ni Pryde Henry Teves na hindi raw siya magtatago o aalis ng bansa. Kanya raw haharapin ang kanyang mga kaso. Dismayado naman ang asawa ng niratrat na gobernador sa temporaryong paglaya ni Pryde Henry Teves. Ayon kay Mayor Janice Degamo ng Pamplona, Negros Oriental, sana raw ay sinampahan ng kasong hindi maaaring makapagpiyansa si Henry Teves para masigurong mananatili ito sa bilangguan. Nagtataka ang mayora kung bakit hindi kinasuhan si Pryde Teves ng kaugnay sa pagkadiskubre ng mga baril sa kanilang propiedad na maaaring maging hindi bailable dahil sa may mga granada pang na-recover ang mga sumugod na otoridad. May mga nagsasabi na talagang ginigipit na lang ang pamilya Teves. Meron namang ibang nagsasabi na totoo naman ang mga aligasyon laban sa kanila. Alam daw ng mga taga Negros Oriental kung gaano ka makapangyarihan at kung gaano ka mapang-abuso ang dalawang naging wanted na magkapatid. Samantala, tapos na ang extradition hearing sa Timor-Leste ni Arnie Teves. Ayon sa D O J, magkakaroon na ng desisyon bago matapos ang buwan ng Hunyo kung papayagang mananatili si Arnie Teves sa Timor-Leste o ibabalik ito sa Pilipinas. Kampante ang D O J na magiging pabor sa kanila ang magiging desisyon ng Timor-Leste para pauwiin sa Pilipinas si Arnie Teves para harapin ang kanyang mga kaso. Kung sakasakaling mapauwi at matalo sa kaso ang dalawang magkakapatid, ay malamang sa malamang na sa maximum sa bilibid ang bagsak nila at siguradong walang gagalaw sa kanila doon dahil sa alam nyo naman ang kalakaran sa loob kapag high profile ang mga bilanggo ay magkakaroon ito ng sariling mga bodyguards na kapwa preso at magkakaroon ng magandang kubol. Malas mo lang kapag mapag-initan ka ng iyong mga kalaban na nasa posisyon at may matibay na padrino dahil siguradong mapapabilis ang sentensya ng iyong kaso. Ikaw, naniniwala ka bang hindi tatakas ng Pilipinas si Pryde Henry Teves? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.